Hello everyone, share ko lang sa inyo ngayong araw ay kung papaano kumuha ng TIN number sa mga nagre-reel, sa mga may business or sino mang nangangailangan ng TINs, kasi one of the requirements of Meta is TIN number. Kailangan ng TIN number para just in case na ma-monetize or ano na kayo sa Reels, FB Reels, kailangan talaga yung TIN number, guys. So napakahalaga ng TIN number. So makakatulong tayo sa government para makabayad tayo ng buwis, mga ganon. Kailangan talaga yan, guys. And isa sa mga requirements ni Meta, katulad nga ng sinabi ko, ay ang TIN number. So pagkuha ko ng TIN number, guys, sa Puerto Princesa City, so napakadali lang ng pagkuha ng TIN number kasi very accommodating talaga yung simula sa guards hanggang sa loob, asikasuhin ka talaga. And then, isa sa mga requirements, guys, ay ang kailangan talaga ng barangay clearance. Tatanungin ka kasi kung saan mo gagamitin, kung sa open ng bank account, mga ganon, katulad ng job seekers, mga ganon. Ganon yung mga questions na ma-encounter mo pagdating sa loob. Then, kailangan, guys, ng valid ID. Any valid ID, or mas maganda, or maganda talaga magkaroon ng barangay clearance, photocopy ng birth certificate or PSA, photocopy niya, then any valid ID na papaxerox natin. Katulad nito, guys, pinaxerox ko na siya, yung PhilHealth ko, birth certificate, yan, pinaxerox ko na din. And then, kinuha na rin yung copy ng national ID. Yung national ID kasi very okay siya. Although tinatanggap pa rin ngayon yung national ID kasi yung national ID na dumating sa amin, guys, is hindi pa talaga siya yung totally na yung original. Kumbaga, coupon bond pa lang siya, pinaano ko lang, laminate ko lang. And then, napakadali ng pagproseso nun. I-interviewin ka lang ng konti, ibibigay mo lang yung papel na to. Yan. At take note, guys, ang pagkuha ng TIN number ay walang bayad. Wala po kayong babayaran kahit 5. Ang gagastusin nyo lang po ay ang Xerox, pagpapaxerox ng mga valid ID, PSA, mga ganon. Yan guys, sana ay nakatulong sa inyo ang kung paano kumuha ng TIN number sa Puerto Princesa City. Yan, ito. May TIN number na ako. Nakuha ko siya ng September 25.
2023. Ito pa lang yung makukuha nyo. Then, next, ID na. Magiging ID na siya guys. Ito na, may TIN number na tayo. Bye guys and God bless.